Mahal, sana'y pakinggan mo ang awitin kong ito, na handa akong magbago para lamang sa iyo. Lahat ay aking gagawin, huwag ka lang mawalay sa'kin. At ang puso't isip ko sana'y iyo din ang kinin. At maramdaman mo sana ang pag-ibig sa iyo. Di sasayangin ang pag-ibig na inalay mo, na handa ko pong baguhin ang lahat-lahat sa akin. Babe, mahalin mo lang ako, yun lang ang tangi kong hiling. Aking pagmamahal, sana'y iyong maramdaman at malaman mo lang na ikaw lang ang siyang laman. Ang isang tulad ko na umiibig sa iyo, sana'y dinggin ang mga panalangin at awitin kong ito. Aking pagmamahal, sana iyong masuklian. At ang nais ko lang, sana iyong maramdaman. Ang isang tulad ko na umiibig sa iyo, sana'y dinggin ang mga panalangin at awitin kong ito. Oh, oh, wow, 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 la, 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 la. At alam ko na sinta, tibok ng puso.